Iginiit ng Department of Education, walang kakulangan sa silid-aralan ngayong school year. Pero sa ilang paaralan, mukhang hindi ganito ang sitwasyon. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Patapos na ang Brigada Eskwela, pero sa Batasan Hills National High School, ang problema sa kakulangan sa classroom ang muling sasalubong sa mga estudyante. Ang 12,600 na estudyante ng paaralan maghahati-hati sa 98 lang na silid-aralan. Para mapagkasya, shifting o ang salitan sa oras ng klase ang ipatutupad dito. Isa ito sa 41 classrooms dito sa Batasan Hills National High School na hinati ng pamunuan para mapunan daw yung kanilang kakulangan sa classroom ngayong pasukan. Kung makikita ninyo sa malaking silid-aralan na ito, hinati nila ang classroom gamit ang isang kahoy na dingding. So lalabas, kada classroom merong 45 students. Ang kaso, kahit hinati mo na sa dalawa ang isang malaking silid-aralan, apat na shift pa rin ang gagawin dito sa maghapon. Tig dalawa sa umaga, tig dalawa sa hapon. At kapag sumobra pa raw sa 45 students ang laman ng classroom na ito, ang klase pwedeng gawin dito sa koridor. Pero giit ng DepEd, walang kakulangan sa classroom ngayong school year. Bago para matapos ang taon 2013, mahigit 66,800 na classrooms ang naitayo. Pero hindi kumbinsido rito ang Alliance of Concerned Teachers.
Kung titignan mo on the ground, no, ay parang hindi, parang may disconnect.
Sa record ng DepEd, isang classroom para sa 45 na estudyante ang dapat na national classroom ratio average sa parehong elementarya at high school. Pero sa Metro Manila, lumalabas na 1:75 ang student classroom ratio sa elementarya at 1:74 naman sa high school.
There are no buildable space. Maski yung po ang ulo natin lahat dito, wala ho tayong magagawa dahil hindi nga ho tayo makapagpatayo ng silid-aralan.
Kaya patuloy ang DepEd sa pagpapatupad ng open high school system o home study. Gayon din ang in-school, out-school approach na halinhinan sa home study at classroom ang mga estudyante kada linggo. Kausap na raw ng DepEd ang mga lokal na pamahalaan at DENR sa paghahanap ng mga bagong lote para sa mga bagong paaralan. Hindi raw kasi posible ang simpleng pagpapataas lang sa mga gusali ng paaralan, lalo't ang karaniwang pundasyon ng mga ito panghanggang dalawang palapag lang. Dano Tingcungco, nakatutok, 24 oras.